O anak, magmula sa araw na to, dito ka na mag stay, dito ka natitira, kasama ko.
Mami,
At oo, at least makabawi ako sa'yo.
talaga po. Wow, ang ganda po ng bahay niyo. Ang laki-laki.
Bahay mo na din to.
Talaga po.
Dito ka natitira para makabawi ako sa'yo.
Hala.
Alam mo kasi nung maliit ka, kinuha ka ng tatay mo sa akin, kaya hindi na kita naalagaan. Tatlo lang naman tayo dito, kaya dapat feel at home ka. Ikaw, tsaka si Kuya Renz, yung anak mong panganay.
Kuya Renz po.
Mm.
Gusto ko po siyang makita.
Oo. Oh, ayun na pala siya. Renz, ito yung bunsong kapatid mo.
Hello po, Kuya Renz.
Bunsong kapatid? Ma, mag-isa lang ako. Paano may bunsong kapatid ako?
'Di ba alam mo naman na kaya napahiwalay siya, kinuha siya ng tatay niya. 'Di ba siya yung anak ko sa padalawa.
Ma, seryoso ka ba? Papatirahin mo yan dito? Sa bahay?
Anak, patay na ang tatay niya. Sino mag-iintindi sa kanya? Tama lang na nandito siya, makabawi naman ako sa kanya bilang nanay.
Ma, really? Magpapasok ka ng basura sa bahay? Tignan mo nga itsura niya, no?
Anak, huwag ka naman ganyan magsalita. Kapatid mo to.
Ma, wala akong kapatid. Ilang panahon na, ilang taon na yung lumipas na ako lang mag-isa dito sa bahay. Ako lang yung anak mo.
Kaya nga, it's about time para makabawi naman ako sa kanya. Ano ka ba, Renz? Huwag ka naman selfish.
Ma, walang it's about time, it's about time na para bumawi dyan. Hindi mo naman responsibilidad yan eh. Tignan mo, hindi naman ikaw yung nagpalaki dyan sa taong yan eh.
Oo nga, kaso wala na nga siyang tatay. Ano ka ba? Ang hirap bang linawin sa'yo yun, Renz?
Ma, naiintindihan mo ba yung saan ako nanggagaling? Hindi na natin yan kilala. Kahit na sinasabi mo pang i-claim mo pa na anak mo yan, hindi na ikaw nagpalaki dyan. Hindi mo alam magiging motibo niyan dito sa bahay. Ang dami-dami kong gamit na nakakalat dyan, puro mamahalin. Baka mamaya isang araw, makalawang araw, wala na.
Huwag ka naman ganyan sa kapatid mo, Renz.
Ma, tigil mo yung kakasabi mo ng kapatid. Wala akong kapatid. Tsaka di ko yan matatanggap bilang kapatid. Ma. Ma. Kung ako sa'yo, paalisin mo na yan. Baka kung ano pa magawa ko dyan.
Pasensya ka na sa kuya mo, ha? Siguro, nabigla lang siya. Bad mood siguro. Ganun lang yun.
Naku, okay lang po, Mami. Sanay na sanay na din po ako sa ganyan.
Basta sabi ko sa'yo, feel at home, ha?
Opo, Mami.
Sana mapagpasensyahan mong kuya mo pa dumating yung panahon na magkasundo rin kayo. Tara, kain na tayo.
Good morning, Mrs. Malimban.
Good morning, attorney.
Nagtataka lang po ako. Ang pagkakaalam ko po, next month po yung schedule natin para magkita, pero parang sobrang napaaga po yata. Urgent pa ito?
Parang sa tingin ko po kasi, eh dapat ko nang ipaprocess to sa'yo. Ito po eh, mga ari-arian ko na ililipat kung sino man ang pangalan na naririto. Ipapaayos ko na sa'yo. Tingnan mo.
Sige po, Mrs. Malimban. Aasikasuhin ko to agad.
Salamat po, attorney. Hindi na rin po ako magtatagal.
Sige po.
Una po ako sa inyo.
Ingat po kayo.
Sige po, thank you.
Sorry. Sarap ng kain mo ah. Kaya pala nauubos yung mga stocks ko dito. May daga na kumakain.
Sorry kuya, nagugutom na kasi ako.
Nagugutom ka? Kaya ka naman pala pinatuloy dito kasi yan din yung purpose mo, no? Maging palamunin dito sa bahay.
Hindi naman po sa ganun, kuya.
Anong hindi sa ganun? Inuubos mo na nga yung pagkain ko, oh. Akin yan eh. Akin dapat yan, Hazel. Ha? Walang sayo dito. At saka, nanay ko lang naman nagpatuloy sa'yo dito eh. Kapal ng mukha mo.
Kuya, grabe ka naman sa akin. Porket ba hindi tayo sabay lumaki? Porket mahirap ako?
Talagang sumasagot ka pa, Hazel, ha? Ha? Sumasagot ka pa? Sasagutin mo pa ako ng ganyan, ha? Palamunin ka na nga lang dito, eh. Masaya ako dito mag-isa.
Renz!
Ha? Masaya ako dito mag-isa. Hindi kita kailangan dito. Hindi ka namin kailangan dito. Ha?
Ano ba? Ano ginagawa mo sa kapatid mo?
Kasalanan mo yan, eh. Pinatuloy mo yan dito, ha? Ikaw din may kasalanan yan.
Tama na! Grabe ka magsalita, Renz! Grabe ka!
Ma? Ma?
Ma! Ma!
Ma? Ma?
Ma!
Ma? Ma? Ma?
Ma!
Bitawan mo! Ikaw may kasalanan yan eh! Ma!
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 Ma, gumising ka, ma!
Ma! Ma! Ma, gumising ka, ma! Ma!
Ma!
Ma! Ma!
Ma, gumising ka, please!
Ma!
Tao po! Tao po!
Pasok!
Hi, good morning. Dito po ba nakatira si Mrs. Malimban?
Oo, kaso nanay ko yun eh. Patay na siya ngayon. Bakit?
By the way, Attorney Eden. Ako po pala yung attorney ng mama mo.
Attorney Eden, nice to meet you. So, alam ko na kung bakit ka nandito. Siguro, nakaredy na yung mga ari-arian na ipapamana sa akin ni Mama, no?
Meron ka pa po bang ibang kasama dito sa bahay?
Meron. Bakit po?
Pwede ko ba siyang makita?
Hazel! Hazel! Attorney, siya si Hazel.
Teka lang po. Katulong niyo po ba siya?
Actually, half-sister ko siya, kapatid ko siya, pero ginawa ko ng katulong para may pakinabang naman. Kasi simula nung namatay yung mama namin, wala, puro ako lang naman din nag-aasikaso dito sa bahay para mabuhay kami. Kaya tama lang na maging katulong yan para may pakinabang, di ba?
Anyways, nice to meet you, Miss Hazel.
Nice to meet you po.
Ang totoo niyan, kaya ako naparito kasi gusto kong papirmahan tong last will and testament ng mama mo. Lahat ng ari-arian at saka tong bahay na to, sa'yo pinangalan.
Ano? <laughs> Attorney, baka nagkakamali lang po kayo kasi ako po yung anak, ako yung panganay at ako yung totoong anak. Anak lang to sa labas eh.
Pasensya na po kayo, sir, pero ito po yung bilin ng nanay niyo na kay Hazel mapupunta lahat ng ari-arian. Kaya Miss Hazel, pwede po bang pirmahan niyo na para matapos ko na pong maiprocess tong papeles?
Naku, sige po.
Salamat po. So, hindi na po ako magtatagal. Aasikasuhin ko na po to agad.
Sige po.
Maiwan ko na po kayo.
Hazel, alam mo namang wala akong trabaho ngayon, di ba? At parang di ko alam bakit sa'yo din nilagay ni Mama, baka nagkamali lang din siya. Pero since nakalagay nga sa'yo, sa pangalan mo yung ari-arian dito sa bahay, baka pwede mo namang hatiin na lang sa ating dalawa yun, Hazel.
Alam mo kuya, gustuhin ko man pero Hindi po kita mapapatawad sa lahat ng ginawa mo.
Hazel, maawa ka naman oh. Alam mo namang simula namatay si Mama, di ba? Ito na lang yung inaasahan kong maiiwan niya para sa atin. Nagkamali lang siguro siya na ilagay yun sa pangalan mo. Hazel, maawa ka naman, tulungan.
Kuya, narinig mo naman, di ba? Bumaliktad na yung mundo. Ngayon, mararanasan mo na kung ano yung mga naranasan ko dati. Alam mo, kuya, simula nung namatay si Mama, akala ko magiging kakampi kita. Pero anong ginawa mo? Ginawa mo pa akong katulong. Siguro nga, oras na para umalis ka sa pamamahay na to.
Hazel. Hazel, wag mo naman gawin to. Kahit papaano naman, di ba, tinulungan ka namin, kinupkup ka namin dito.
Kuya, naawa ka ba? Naawa ka ba sa akin ng una pa lang? Di ba hindi? Kaya kuya, pwede ba? Umalis ka na lang.
Hazel, please, wag mo naman gawin sa akin to, Hazel.
Bibigyan kita ng isang araw para makapag-impake ka.
Hazel, maawa ka naman.
Hindi, kuya.
Hazel!